Mga kachillax, fact check muna tayo. Alam mo ba na ang Pilipinas ay may higit sa 170 wika at dayalekto? Ang Filipino at Ingles ang opisyal. Pero bawat rehiyon may sariling wika. Sa Cebu, may Cebuano, sa Ilocos, Ilocano, at sa Bicol, may kakaibang tunog ang bawat salita. Ang Filipino naman, parang mixtape ng Tagalog, Ingles, Kastila, at Tsino. Super cool, di ba? Kahit magkaibang lugar, may mga salitang may iba't ibang ibig sabihin. Halimbawa, ang babay sa Cebuano ay babae, pero sa Tagalog, parang slang lang. At hindi pwedeng kalimutan ang mga wika tulad ng Tausug, Pangasinan, at Waray. Kaya naman ibang-iba ang feel ng bawat lugar. Kaya't kung gusto mong maging true Filipino, kailangan mong matutunan at mahalin ang mga wika at dayalekto ng ating bansa dahil sa bawat salita may kwento at kultura. Like and subscribe for more videos. Mwah!